Magandang araw sa lahat. Ako si Thomas Go at magkasama tayo ngayon para pag-usapan ang isang napakahalagang isyu sa ating mundo, ang Sustainable Development Goal 15 o ang pagtungo sa panganang kalikasan. Ngayon, ano nga ba ang SDG 15, Miguel?
Ang SDG 15 ay tungkol sa pangangalaga at pagmamahal sa ating kalikasan. Ito ay mahalaga upang mapanatili natin ang biodiversity sa ating mundo, protektahan ang mga endangered species at mapanatili ang kalusugan ng ating mga ecosystem.
Kailangan nating bigyang pansin ang SDG 15 sapagkat kung hindi natin pangangalagaan ang ating kalikasan, maraming species ang mawawala, magkakaroon ng pagkasira sa mga ecosystem, at magdadala ito sa pagkasira ng ating buhay at kalikasan.
Subalit, hindi rin natin matatanggi na mayroon ding mga hamon sa pagtupad ng SDG 15. Isa sa mga ito ang pag-illegal logging, deforestation, desertification, land degradation, at iba pang uri ng pag-aabuso sa kalikasan na nagdudulot ng pagkasira nito.
Kahit na may mga hamon sa ating pagtupad ng SDG 15, hindi ito imposible lalo na kung sama-sama tayo sa pagkilos. Sa simpleng pagtatanim ng puno, pagbabawas sa paggagamit ng single-use plastics, at pagrespeto sa wildlife, malaki na ang magagawa natin para sa pangangalaga sa kalikasan.
Sa pagtupad ng SDG 15, maaari nating baguhin ang takbo ng ating mundo. Maaaring mas mapanatili ang kalusugan ng ating kalikasan, mas maprotektahan ang mga endangered species, at mas mapalakas ang ating mga ecosystem.
Kaya't samahan natin ang isa't isa upang bigyang pansin at pag-aksyonan ang pangangailangan ng ating kalikasan. Dahil ang pagtugon sa SDG 15 ay hindi lang para sa ating ngayon, kundi para sa kinabukasan ng ating mga anak at ng susunod pang henerasyon. Ano mang pagbabago ng ating magawa ay magiging malaking epekto sa ating mundo, kaya't magsama-sama tayo at magtulungan para sa isang malusog at masaganang kalikasan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Isang mahusay na araw sa inyong lahat.